Ayan guys, no, nagsalita na nga yung dating artista, no, na si Mystica. Sabi niya kay Diwata is uh, yumayabang na daw, lumalaki na daw yung ulo. Ayun, so panoorin natin yung video niya guys. Tara.
Okay, back to work na naman tayo mga anak.
Mhm.
Um, gusto ko lang ipagpatuloy talaga ko na yung pin- inumpisahan ko tungkol kay Diwata, di ba? I'm so glad na maraming sumasang-ayon sa akin. At uh, naka-observe na rin sila na talagang malaki ng pagbabago kay Diwata, di ba? Uh, he has to understand na dahil sa mga vloggers at saka dahil sa mga customers, kaya nga siya naging successful. Dahil kung ang uh, binibigyan na lang niya ngayon ng uh, importansya at uh, oras, eh yung mga taong nagbibigay sa kanya ng kung ano-ano, libo-libo o kay milyon or whatever, katulad ni, uh, ni Rosmar, eh hindi na tama, di ba? Ang uh, layunin ko kung bakit ako nagsasalita, dahil ang lagi kong pinapangaral ay yung magsumikap ka, ipakita mo na kaya mo at hindi ka aasa sa tulong ng iba, ganon. So nung una, talagang ako ay talagang humanga dahil pinakita talaga niya nagsumikap siya from rags to riches. Pagkatapos ngayon, dahil binibigyan na siya ng kung sino-sino, dahil nakikiride on sila sa kanyang popularity, well, I mean, talagang nilulubos-lubos na nila. At uh, dahil dito, eh, napansin natin talaga, hindi lang ako nakapansin, marami na rin. At nakikita ko talaga yung mga proof dyan sa videos, sa YouTube, Facebook, at sa kung saan-saan, social media. Eh, talagang nakita na natin na nagbago na talaga. Uh, lumaki na yung ulo niya, talagang tumaas na yung area niya. Uh, talagang uh, lumaki na yung hangin sa kanyang ano, hindi na niya naisip na dahil sa mga to, dahil sa mga customers, kaya nga sila pumupunta, dahil gusto nila magpa-picture, gusto nila magpa-video, gusto nilang magpabate, magpa-shout out or whatever. Yun naman ang layunin nila eh. Kaya nga sila pumipila. Ah, 'di ba? Ako, kung sakali man uh, uh, sa pagkain lang, ang daming pwede diyan, 'di ba? Ang daming pwedeng kainan diyan at ganun na rin, marami na rin gumaya, marami na rin ano, at mas masarap pa ayon sa mga naging uh, uh, videos diyan. Mas masarap pa talaga. Pero dahil nga sa kanya, pumipila sila dahil curiosity wise, dahil gusto rin nila magkaroon ng picture, video with him. Pero ang pinapakita niya ngayon, yung inaasal niya, ay hindi na talaga maganda. Parang nakalimutan na niya na siya ang dahilan kung bakit ang mga to ay pumipila. Hindi sa nilalangaw na mga pares niya or whatever. So yun din ang ano ko from the start, yun din napansin ko kasi natural, hindi maiwasan talaga yung may mga langaw, lalo na naka-expose. Hindi naman lahat ay naka-estante. O, di ba? At saka yung yung ano, yung uh, hindi lang sa langaw kundi sa alikabok din, mga ganon. So, I mean, kung ako, Wala talaga akong ano, wala akong ah, ah, panahon para pumila o kaya kakain sa ganong lugar. Ang sa akin lang naman is curiosity wise at talaga humanga ako sa kanya. Dahil kahit papaano talaga, eh, alam niya kung paano kunin yung, ah, ah, ano, yung mga puso ng tao. Pero sa ngayon, I am sure na ito yung kakabagsak kasi nag-iba na talaga siya. Hindi na siya yung katulad ng dati na talagang hinangaan ko. Talagang umere na siya. So ngayon, kung ang gusto lang niyang entertainin, gusto lang niya talagang ah, ah, maging, ah, ano, yung maging, ah, ah, maging tao na talagang may panahon lang siya, eh yung mga nagbigay sa kanya, well, antayin natin, sila na lang ang maging customers niya, di ba? Nakalimutan niya na yung number one customers niya, itong mga tumatangkilik, yung mga pumipila, na talagang pinapahiya na niya. Di ba? Ako, kung pinahiya na ako, uh, why do I have to go back? At talagang sasabihin ko, talagang babarahin ko kung anong ginawa sa akin. Hindi yung sasabihin ko pa na, oh, ganito, ganyan. Diyos ko, ipagtatanggol pa. Nakakahiya, di ba? Pinahiya na nga kayo. Pagkatapos ipagtatanggol niyo pa. So, para sa akin, wala na akong mukha. Ipakita pag ganun. Lalo na kung marami nang kumuha ng video na ganun trato sa akin. Tratuhin niya akong tao. Hindi yung tratuhin niya akong parang gago, tanga.
Mhm.
Di ba? Ganun lang yun.